Naniniwala ba kayo sa ibinidang ito ni Pangulong Marcos Jr. na tagumpay ang kanyang war on drugs? Dahil mahigit 1,000 municipalities dito sa Pilipinas ang drug-free ngayon? Kung naniniwala kayo, mag-comment lang dito sa baba. Ito, panoorin muna natin ang balita.
Nais kong i-report sa inyo ay tungkol nga sa yung problema natin sa drugs.
Ibinida ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang naging tagumpay ng gobyerno sa laban nito kontra iligal na droga sa grassroots level.
Mai-report ng PNP.
Ito ay kasunod ng ulat ng Philippine National Police na nakapagkumpiska ito ng humigit kumulang 10.4 billion pesos na halaga ng narcotics noong 2023. Kasabay nito, iniulat din ng PNP na nasa mahigit 27,000 mga barangay ang naideklara ng drug cleared. Sa isang video message, sinabi ni PBBM na magandang progreso ang anti-illegal drugs campaign ng gobyerno sa grassroots level.
Magandang mga progreso ito sa grassroots level dahil ang mga barangay, eh, pag nasabi natin ay clear dyan, madali nang i-monitor at maayos na ang patakbo doon.
Idinagdag pa ni Pangulong Marcos na palagi ring tinitignan ng pamahalaan ang rehabilitation at prevention sa usaping ito.
Siyempre, lagi rin natin tinitignan yung rehab, yung prevention na hindi na pumasok yung mga kababayan natin sa masasamang ugali tungkol dito sa drugs. At kung sino man ang nasubo na, ay bibigyan natin ng tulong sa pamamagitan ng mga rehabilitation center.
Para sa akin, halos di ako naniniwala dahil marami pa rin akong kakilala na malayang nakakabili at nakakagamit ng droga.
Oh, maganda accomplishment yun. Maganda accomplishment.
Aha.
Meron naman. Makita mo naman yung mga accomplishment nila, di ba? Meron sila. Eh, pero as I've said, yung nga lang, if you can't help but compare ginagawa ng previous administration at itong present administration, eh, masasabi talaga based on the comments of the people na mas may diin yung previous.
Mhm. Mhm.
Yung nga, umabot na nga kami sa ICC, di ba?
Mhm.
Dahil sa sobrang diin, di ba?
Mhm.
Di, mas may talaga ito ngayon, magtatrabaho pa rin sila, pero ang diin, hindi, yung emphasis ba, yung kuwan, hindi kasing tindi nung previous. Yun lang.
Mhm.
Pero hindi ko sinasabi na wala silang ginagawa. In fact, ang dami nilang mga accomplishment, ha?
Mhm.
Marami silang accomplishment.